So it's weekend, nagkaya naman kaming gumala sa IKEA. Doon na kami magbe-breakfast. So eto na nga kami. So, sinundo na namin si Bennett sa Dammam dahil day off nga niya sa hospital. So magbe-breakfast kami sa IKEA. So ito na nga ang area kung saan makikita nyo na ang IKEA. Ayan yung kulay dilaw at blue. Charis lang. So ayan na nga. Naghanap lang kami dyan ng malilim na parking kasi kainitan na dito sa Saudi Arabia. So ito, nakakita na kami ng parking na malilim. So we're walking na heading to the IKEA store sa loob ng IKEA para mag-breakfast. And ayan na nga, super mainit na kaya walking-walking muna panandalian habang mainitar ang klima dito sa Saudi Arabia.
Ngayon tayo. Buti na lang vacation kasi next month.
Kasi at least September.
Ayan guys, so ayan. Walking-walking lang sa loob ng IKEA. Mga 8 o'clock yan ng umaga.
Ganda.
So ayan, papasok na kami sa loob ng IKEA.
Sarap. Velkommen. Parang welcome yun. Vancouver.
Meal tayo.
Say hi.
Hindi pa dami good.
Tawo.
Ay, meron na nga.
Dami na.
Meron na mga Pilipino na
Yesterday. Tayo na.
Akin na milk. Wala ka silang hotdog. Water. Ayaw niyo mag-water?
Sir, kung magko-coffee kayo, mag-waffle na rin kayo.
Ay, ganun?
Yung coffee po kasi 8 riyal. Yung waffle with coffee, 9 riyal.
Ah, okay. Eh, sauli na lang namin to?
So 1 riyal lang i-add. Hindi, okay lang sir.
Okay na yan.
Mag-a-add lang kayo bali ng 1 riyal.
Ah, okay. Thank you.
Country? You want some beef rib, sir, or steak and shrimp? Come with free soup free.
Oh, 3 waffle.
3 waffle.
Three? Okay.
Yep.
Meatball. One meatball.
Sure, sir. Here you go.
Thank you.
Yan.
Latte.
Ayoko na.
Mashed potato.
Sarap naman pala.
Alright.
Thank you, Jesus.
Ano sa'yo?
Hallelujah. Sana.
Saan? Saan?
Papakuha ko ng salad kay Gian.
Doon? Birthday siya?
November, dumating siya doon. Ngayon lang siya uuwi.
Espresso ilagay mo. Pag nakakahalati ka niyan, lagay mo ng espresso.
Mamaya.
Para. Well. Well.
Ha?
Sabihin mo, well. Yayamanin. Saglit lang ako nawala, puno ka agad. No, nauna lang ako.
Ayaw niya maniwala na marami kang binili eh.
Biglang ano.
Sabi ko marami yung binili.
Mga mura. Yan o. Magkano 20, magkano na lang yan?
Maganda to.
39 na lang.
Winner than you.
Mga pa, nanalo sa papremyo.
Saan tayo mag-ano? Kami na naman kakain ng Pinoy. Parang alam Pinoy.
So, dyan nagtatapos ang aming weekend. So, ayan, pauwi na kami. Papunta na sa aming bahay. Hatid na namin si Bennett sa Dammam. Yun lang. Thank you guys for watching. Bye-bye.